Panginoon, sa pagdilat ng aking mga mata ngayong umaga, unang-una, nais kitang pasalamatan. Salamat sa bagong araw na hindi ko naman talaga kayang bayaran, ngunit buong pagmamahal mong ipinagkaloob. Salamat sa liwanag ng araw na bumati sa aking pagbangon, sa hangin na aking nilalanghap, at sa tibok ng puso kong patuloy mong pinapatakbo. Salamat dahil bago pa man magsimula ang araw na ito, naroon na ang iyong kabutihan at katapatan. Ama, alam ko na marami akong kahinaan at pagkukulang. May mga takot na bumabalot sa puso ko. May mga alalahanin na madalas kong hindi masabi kahit kanino. Ngunit sa inyo, Panginoon, wala akong itinatago. Hinihiling ko, Panginoon, alisin mo ang bigat ng aking dibdib. Hugasan mo ang puso ko mula sa mga pagdududa, galit, at takot. Palitan mo ito ng kapayapaan na tanging mula lamang sa iyo. Banal na Espiritu, samahan mo ako mula sa mga simpleng gawain hanggang sa mahihirap na desisyon sa araw na ito. Tulungan mo akong huwag magpadala sa tukso ng mundo, sa inggit, yabang, at pagmamadali. Bigyan mo ako ng puso na marunong makinig at umunawa, lalo na sa mga taong mahirap mahalin. Bigyan mo ako ng dila na pipili ng katahimikan kaysa makasakit, at mga kamay na laging handang tumulong. Panginoong Hesus, salamat sa iyong sakripisyo sa krus na naging dahilan kung bakit malaya akong makalapit sa Ama. Dahil sa iyo, may bagong simula ang bawat araw ko. Patawad kung madalas akong nagkukulang, nakakalimot, o nagdududa. Ngunit alam kong kahit kailan, hindi ka nagsasawa na ako'y yakapin at paalalahanan ng iyong wagas na pag-ibig.
Panginoon, nais kong ialay sa iyo ang lahat ng bahagi ng araw na ito. Ang aking trabaho, mga pangarap, mga relasyon, at maging ang aking mga kahinaan. Tulungan mo akong manatiling tapat kahit walang nakakakita, at maging matatag kahit ako'y napapagod at naiiyak na lamang sa gabi. Sa bawat hakbang ko, Panginoon, gabayan mo ako. Kapag ako'y nagdadalawang isip, ipakita mo ang tamang daan. Kapag ako'y nadarapa, buhatin mo ako. At kapag ako'y naliligaw, akayin mo pabalik sa iyong kalooban. Ama, iniiwan ko rin sa iyo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Balutin mo sila ng iyong pag-iingat. Pagpalain mo ang kanilang mga puso at pagkalooban ng lakas at pag-asa. Naway maging instrumento rin ako ng iyong pag-ibig sa kanila, na sa bawat salita at gawa, makita ka nila sa akin. Panginoon, sa mundong puno ng ingay, tukso, at pagkakanya-kanya, turuan mo akong manahimik at makinig sa iyong tinig. Huwag mong hayaang makalimutan ko ang tunay na halaga ng buhay, ang mahalin ka at mahalin ang aking kapwa. Palitan mo ang puso kong makasarili ng puso na marunong magpatawad, umunawa, at magbigay. Sa oras na ako'y manghina, paalalahanan mo ako ng iyong mga pangako na kailanman ay hindi mo akong iiwanan. Kapag ang mga luha ay bumaba sa aking pisngi, punasan mo ito at palitan ng pag-asa. At kapag ang mundo ay tila kay bigat, iparamdam mo na sapat ka at ikaw ang aking lakas. Banal na Espiritu, panatilihin mo ang puso ko na mapagpambaba, ang isip ko na malinis, at ang pananampalataya ko na matibay kahit sa gitna ng bagyo. Bigyan mo ako ng karunungan na higit pa sa aking sariling pag-unawa para sa bawat araw, mamuhay ako ayon sa iyong kalooban.
Panginoon, higit sa lahat, nais kong ikaw lamang ang manatiling sentro ng aking buhay. Na kahit gaano pa kaganda o kahirap ang araw ko, ikaw pa rin ang pupurihin at pasasalamatan ko. Huwag mong hayaang may pumalit sa trono ng aking puso. Ikaw lamang ang hari, ang tagapagligtas, at ang aking matibay na sandigan. Maraming salamat, Panginoon. Dahil sa iyo ako may pag-asa, may kapayapaan, at may tunay na kagalakan. Salamat sa pag-ibig mong walang kondisyon, sa biyaya mong sapat para sa bawat araw, at sa katotohanang kahit kailan, hindi mo kami pababayaan. Lahat ng ito'y buong puso kong inilalay at idinadalangin sa pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas at hari ng aking buhay.